Magandang umaga, Pilipinas! Narito na ang mga maiinit na balita sa Rated J Headliner News sa oras na ito, hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. Mahigit 216,000 trabaho, iaalok sa DOLE Labor Day Job Fairs ngayong araw. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Araw ng Paggawa, balitang mag-aalok ang Department of Labor and Employment ng mahigit 216,000 trabaho sa mga job fair na isasagawa sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pilipinas at New Zealand, lumagda sa Visiting Forces Agreement. Nilagdaan ng Pilipinas at New Zealand ang isang kasunduan na nagpapahintulot sa mas malawak na kooperasyong militar sa pagitan ng dalawang bansa. Ang kasunduang ito ay naglalayong palakasin ang ugnayang pangdepensa at seguridad. 6 na milyong halaga ng ari-arian, nasunog sa Sampaloc, Manila matapos ang umano'y panloloob. Isang ari-arian sa Sampaloc, Maynila ang nasunog matapos umanong pasukin ng mga armadong lalaki at itinali ang tagapag-alaga bago tumakas. Tinatayang umabot sa 6 na milyong piso ang halaga ng mga nasirang ari-arian. Tour of Luzon 2025, nagtapos sa Baguio City. Matagumpay na nagtapos ang Tour of Luzon 2025 sa Baguio City matapos ang walong yugto ng karera na nagsimula sa Laoag. Layunin ng mga organizer na muling maisama ang karera sa UCI calendar. CIDG Chief nahaharap sa kasong illegal detention. Nahaharap ngayon sa kasong kriminal na illegal detention si CIDG Chief Major General Nicolas Torre III at siyam sa kanyang mga tauhan matapos umano nilang ikulong ang isang negosyanteng nagngangalang Rochelle Calle, 48 taong gulang sa loob ng halos isang linggo, gamit lamang umano ang kinopyang red notice mula sa Interpol, isang kasong nagdidiin sa umano'y pang-aabuso sa kapangyarihan at paglabag sa karapatang pantao ng pulisya. At sa atin namang world news, lagdaan sa kasunduang mineral ng US at Ukraine, naantala. Usap-usapan ngayon kung matutuloy pa ba ang kasunduan ng Estados Unidos at Ukraine sa kanilang mahalagang kasunduan sa yamang mineral. Iyan ay dahil kung kailan handa na ang dalawang panig ay isang hindi inaasahang pagbabago mula sa panig ng Kyiv ang nagpaantala sa pirmahan ng dalawang bansa. Ayon sa mga ulat, ito ay kasunduan na magbibigay sa Estados Unidos ng access sa mga deposito ng yamang mineral ng Ukraine. Ito raw ay bahagi ng pagsusumikap ng Kyiv na ayusin ang relasyon nito sa White House, kapalit umano ng paglakad ng administrasyon ni Trump na makamit ang isang kasunduang pangkapayapaan sa digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon sa mga source, maaaring matuloy ang lagdaan bago sumapit ang buwan ng Mayo doon sa Amerika. Dahil dito, lumipad patungong Estados Unidos ang punong ministro ng Ukraine na si First Deputy Prime Minister Yulia Svyrydenko upang lagdaan ang kasunduan.
At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated J Headliner News. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours or visit them online at www.grandiosotravels.com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.